Ito, subukan natin mga boss yung tipid setup natin kung walang masyadong buwelo to, pero tipid setup eh, may konting sipa. Testing natin. Maikli lang to. Tingnan lang natin kung kaya ng 100, pero yung 60-80 kung ilang seconds natin kayang kuhanin. So pwede na siguro to. 1, 2, let's go. Woo! Nabot natin yung 100. Sobrang ikli. May mga sinusundan na kasi tayo. Bale, ang problema lang yung gulong ko sa likod at saka sa harap hindi naka standard PSI, <laughs> mas malambot. Kasi matagal na tayong gatong si Olap, kaya wala, tinetesting lang natin yung capability niya. Nung last na long ride ko kasi na-testing ko na yung ano nito eh, yung tipid. So yun, isang run lang tayo. Check ko mamaya sa bahay kung ilang seconds yung inabot. Kasi hindi ko naman monitor. Kinuha lang natin, kukuhanin lang natin dito sa shot ng camera natin kung kamusta yung nangyari. Ayan.